Sinabi ni Senator Ping Lacson na halos lahat ng senador mula sa nineteenth Congress ay may individual insertions. Humigit kumulang one hundred billion umano ang insertion sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Alam po ba ito ng Pangulo at ano yung reaksyon niya dito?
Kung ito naman po ay uh, nabulgar na at nailahad ni Senator Lacson, at uh, yan din po ang nais na tutulan ng ating Pangulo. At uh, ito din po ang naging dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng pag-iimbestiga tungkol sa mga maanumalyang flood control projects. So, siguro po mas nailalahad ngayon kung ano ba talaga ang nangyari sa budget ng twenty twenty-five.
Um, clarify lang po dun sa uh, ano yung kaalaman po ng Pangulo dito?
Noong pong naisagawa po ang budget, uh, definitely hindi po detalyado ang kanyang uh, pagkakaalam kung ano ba ang mga insertions ng mga nasabing senador. Pero ngayon po, dahil nakita po talaga at uh, napansin po talaga ng Pangulo na anong nangyari sa pondo para sa flood control projects, at ito ay naging bunga na rin para malaman ang mga ganyang klaseng insertions.